Magandang hapon po mga idol. Ito na po tayo mga idol, gawa tayo ng bushing ng ano, Nissan Elgrand. O nga pala idol, eh, dalawang na idol ang ating gagawin. Isa lang idol mayari. Ayan, yan nga pala idol si boss. Ayan, sila dalawa mga idol. Dinayo pa tayo idol. Galing pa sila ng Gapan. Gapan to.
Oo.
Gapan Nueva Ecija mga idol. Dalawa sasakyan dala nila idol. Ayan pa yung isa. Maaga pa tayo nag-umpisa mga idol. Papalitan natin. Marami tayong papalitan na idol. Ito lang ang ating video. At nag-live ako kanina idol. Umaga. So idol, tanggalan natin ang guma to kasi babalik natin to. Mamaya idol, makita, papakita ko sa inyo pagka pagkabit nito. Itong ginawa natin. Puro lang ating ito mga idol. Linisan lang natin to idol yung tubo kasi balik natin to. Yan, ito naman idol eh. Dito naman isa. Yan, yan mga idol, mga sira. Ano? Tumama na dito kaya malangit-ngit na. Mga idol, at maghiwa na tayo ng busing. Mga idol. Smado na mga idol. Nanginginig na yung aking kamay.
Hindi na makita yung daan ng ano eh. Hindi na masintro eh. Madilim. Ito mga idol eh, kailangan tiyaga lang mga idol para mahiwa natin. Kaya dandahanin lang natin. Para mga idol eh. Asa mga tayo mga idol. Medyo matigas na mga idol dahil makapal. Kaya idol, malaking bagay itong paa ko. Silver ko din paghiwa. <laughs> Mga idol. Maraming maraming salamat ka pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Yan. Walang katapusang pasalamat mga idol. Dahil sa inyo mga idol eh, three hundred four thousand followers na po tayo mga idol. Kaya sobrang salamat idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Hirap pantay mga idol ah. Kunting pantay pa. Tapos to idol, butasan natin.
Mga idol, at maiksi yung isa. Sa tayo mga idol. Purol na idol. Ito mga idol, butasan na natin. Idol, pangalawa. Antayin lang muna natin ito mga idol. Lagyan natin ito ng labi. Itong pinakawasir. Purol naman itong Konti pa mga idol. Masyadong malaki pala na uh, hiwa kong guma. Ah, lock na lang idol, kulang. Sa konting bilog lang. Idol, lagyan natin ng lock. Purpose ng lock niyan idol para hindi umusod. Pansin nyo idol, hindi pantay yan. Ah, kabit na natin mga idol. Ah, puro lang talim na idol. Idol, kabit na natin mga idol.
Mga idol, pangalawa. Ito idol, tinatawag na daya bushing. Pero hindi lahat mga idol na ginagawa natin daya bushing. May ibang sentro-sentro kailangan mga idol. Kapag ganito idol, kailangan dayain natin ito. Pati mga suspension. Makita nyo kanina mga idol, may video din pala ako ron. Sinasadya ko talaga yung mga idol, hindi pantay ang butas. Lagyan ulit natin ang lock mga idol. Laki ng depresyon mga idol. Eh. Mga idol, kabit na natin.
Ayan. Ito na mga idol ang ating finished product. Ayan, at mapapansin nyo hindi pantay yan. Ayan. Saka ito mga idol. Ito idol para ano, papakita ko sa inyo pagkabit. Nandun sa kabila idol, sa tapat natin. Nakiparking lang tayo doon. Ayan idol, at ipakabit na natin. Ayan mga idol, at pupunta natin yung isa nandun sa harapan para makita nyo. Ayan, nandun mga idol. Ayan, ito na mga idol. At makita nyo na yung ating, ayan, baklas kabit yan mga idol. May katulong nga pala tayo mga idol. Ayan. Ayan, isa lang may-ari yan mga idol at saka yung nandun sa aking pwesto. Ayan mga idol, ang ating kinabitan. Nissan El Grand. Taga ano pa yan mga idol. Gapan, Nueva Ecija. Dinayo tayo mga idol. Ayan. At unti-unti lang kabit din. Ikabit. Ayan mga idol. Ang ating ginawa. Ayan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan, maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyo walang sawa suporta. At ayun idol ang isa. Yun ang aking pisto. Ayan siya mga idol. At hindi pa rin tapos yun mga idol. Ayan, hanggang dito lang po mga idol ang ating video. Maraming maraming salamat po uli sa inyong lahat. God bless you po.